Napapalibutan ng karagatan ng Pilipinas pero hindi swimming ang pinakatanyag na sport sa ating bansa. At kung nais matutong lumangoy, madalas idinadaan na lamang ito sa sariling sikap. Hindi rin kasi required sa curriculum ng mga public school ang swimming. May pag-asa pa ba ang mga Pinoy sa larangan ng paglangoy? Si Chino Gaston on assignment.
Para sa ilan, hindi raw kumpleto ang summer kung hindi makakapag-swimming. Pero para sa mga tulad ni Josie, hindi bali na lang daw. Sa edad kasi niyang thirty-nine, hindi pa rin siya marunong lumangoy.
Hindi ko na kaya, parang nahihilo ko sa loob na ilalim ng tubig.
Ang anak naman niyang si Chou, bara-barang estilo sa paglangoy. Kung hindi langoy aso, langoy palaka raw ang alam.
Ano paborito mong langoy? Palaka po, yung parang palaka.
Sa isang arkipelagong tulad ng Pilipinas na napapalibutan ng karagatan, tila nakapagtatakang marami ang hindi marunong lumangoy. thirty-six thousand two hundred eighty-nine kilometers ang sukat ng ating coastline, ikalimang pinakamalaking coastline sa buong mundo. Pero taon-taon, humigit kumulang tatlong libong Pilipino ang namamatay dahil sa pagkalunod, mga aksidenteng pwede sanang maiwasan.
Hindi nila mai-communicate yung tamang paraan ng paglalangoy. Ang ginagawa lang nila, o gayahin mo ako, ganito gawin natin. O nakita mo yung lumalangoy na yun, gayahin mo yun, ganon. Sa bata, hindi niya maintindihan niya.
Ayon kay Coach Anthony Lozada, kulang sa swimming fundamentals ang maraming Pilipino. Hindi raw kasi napapahalagahan ang swimming bilang isang life-saving skill. Gayunpaman, pagdating sa swimming bilang isang sport, hitik naman daw ang Pilipinas sa talento. Tulad na lang ng fifteen-year-old swimmer na si Kevin Claveria.
Gusto ko maging Olympian para magbigay karangalan sa ating bansa.
Ang two thousand eleven U A A P Women's Swimming Most Valuable Player na si Gigi Cordero, seryoso sa napiling sport.
Alam mo na kaya mong tanggapin lahat ng sakit sa training. Siyempre, lalo na yung pinapakuha sa yung time ng coach mo.
Ang coach ni Gigi, mismong ama niya, si Coach Dennis Cordero. Tres Marias na pawang binayayaan ang husay sa paglalangoy ang pinalaki ni Coach Dennis.
Gigi.
Jojo.
Jaja.
E gaano naman kaya ka-estrikto si Daddy sa training?
You need to put some guidelines, you need to put some standards. Okay? So, ganun lang. Pagiging stricto ko.
Hindi man daw tayo nagkukulang sa talento, pero kapansin-pansin daw na nahuhuli ang Pilipinas pagdating sa mga international swimming competition.
In over twenty years, dalawang bronze medal lang ang napanalunan ng Pilipinas sa Asian Games. Samantalang napakagagaling ng mga swimmers. Imbis na magkaroon ng grassroots program ng mga Filipino swimmers, mas minamabuti pa nila kumuha sa ibang bansa.
Paliwanag ng Philippine Aquatic Sports Association, maliit ang budget allocation para sa lahat ng sports kaya napag-iiwanan na raw ang Pilipinas. Wala rin daw mandate mula sa Department of Education na gawing requirement ang swimming lessons para sa elementarya.
Mapasportsman o libangan lang, malinaw na mahalagang matutunan ng bawat Pinoy ang paglalangoy. Lalo pa't maaring buhay nyo at ng inyong mga mahal sa buhay ang dito'y nakasalalay. Chino Gaston, G M A News.